Araw-araw, mga kapatid, gumagawa tayo ng mga bagay na magpapaligaya sa atin. Halimbawa, kinakain natin yung paborito nating pagkain. Baka meron pa nga tayong comfort food na tinatawag. Nakikinig tayo sa music na nagpapagaan ng loob natin at nakikipagkwentuhan tayo o nakikipagtawanan sa mga kapamilya o kaibigan natin. Hindi nakakapagtaka, mga kapatid, na ganoon yung gusto nating gawin dahil nilalang tayo ayon sa larawan ng maligayang Diyos, ang Diyos na Jehova. At pansinin ninyo, mga kapatid, lalo na kayong mga mahal naming kabataan, kung ano yung gusto na ma-experience ng Diyos na Jehova para sa inyo. Sama-sama nating basahin yung Ecclesiastes, Kabanata 11, Talata 9. Ecclesiastes, Kabanata 11, Talata 9. Nakita na ba ninyo? Ang sabi dito, magsaya ka binata habang kabataan ka pa, o magsaya ka dalaga habang kabataan ka pa. At masiyahan nawa ang puso mo sa panahon ng iyong kabataan. Sundin mo ang puso mo at pumunta ka kung saan ka akayin ng mga mata mo. Pero tandaan mong hahatulan ka ng tunay na Diyos, depende sa mga gagawin mo. Napansin ba ninyo kung ano yung gusto ng Diyos na ma-experience natin? Sabi niya, gusto niya tayong magsaya, masiyahan yung puso natin, at gawin yung magpapaligaya sa atin. So meron tayong kalayaan na pumili ng mga bagay na sa tingin natin magbibigay sa atin ng kaligayahan. Pero napansin ba din ninyo, mga kapatid, kung ano yung reminder ng Diyos na Jehova? Sabi doon sa bandang huli, ano yung tatandaan natin? Hahatulan tayo depende sa mga gagawin natin. Kaya anong ibig sabihin nun? Magiging accountable tayo o responsable doon sa mga resulta ng mga desisyon na gagawin natin. So sa tekstong binasa natin, pwedeng maging masaya yung buhay ninyo bilang mga kabataan. Pero tandaan, mananagot tayo doon sa mga resulta ng mga desisyon na gagawin natin. Nakakalungkot, maraming kabataan ngayon yung nasangkot sa mga nakakapinsalang mga gawain. At ngayon, nakakalungkot din, pinagdurusahan nila yung resulta ng mga desisyon na ginawa nila. Bakit sila humantong sa ganong sitwasyon? Kasi akala nila dahil may kalayaan silang gawin anuman yung gusto nila, pwede na nilang gawin yun. Nakalimutan nila na bawat desisyon may consequence o resulta. Pwedeng mabuti, pwedeng masama.
Naalala ba ninyo yung video drama natin na ang mga salitang ito ay dapat na nasa iyong puso? Naalala niyo ba yung character ni Justin, yung classmate ni Becca? Ano yung prinsipyo niya sa buhay? Para sa kanya, lahat pwede. Acceptance and tolerance, sabi niya. Tama kaya yung ganong pananaw? Ano yung sabi ng tatay ni Rebecca, si Thomas? Ang sabi niya, yung kalayaan nating magpasya, dapat may boundary. At ano yung boundary o hangganan na yon? Yung pamantayan ng Diyos na Jehovah pagdating sa tama at mali. Kaya kahit may kalayaan kayong magdesisyon, mga kabataan, para maiwasan ninyo yung nakakalungkot na mga resulta, dapat nakaayon yung mga desisyon ninyo sa kalooban at pamantayan ng Diyos na Jehovah. Kaya sa pahayag na ito, pag-uusapan natin yung tatlong mahalagang desisyon na baka kinaharap na ninyo o kinakaharap ninyo sa ngayon. Pagkatapos, aalamin natin paano natin gagawing boundary o hangganan yung pamantayan ni Jehovah. Para sa gayon, matanggap natin o makamit natin yung tunay na kaligayahan at tunay na tagumpay. Pag-usapan natin yung unang desisyon. Ang desisyon pagdating sa pakikipagkaibigan. Gaya nung sinabi natin kanina, si Jehovah, hinahayaan niya kayong pumili kung sino yung gusto niyong maging kaibigan. Pero kung gusto ninyong gawing hangganan o boundary ang pamantayan ni Jehovah, aalamin natin sino ba yung mabuting kaibigan para kay Jehovah. Basahin natin yung guiding principle, Kawikaan, Kabanata 13, Talata 20. Kawikaan, Kabanata 13, Talata 20. Nahanap na ba ninyo, mga kabataan? Sabi dito, ang lumalakad na kasama ng marurunong ay magiging marunong, pero ang sumasama sa mga mangmang ay mapapahamak. Ipinapakita dito yung isang katotohanan na hindi mababali. Ano yon? Magiging katulad ka ng lagi mong nakakasama. Kung ang lagi mong kasama ay marunong, anong mangyayari sa'yo? Magiging marunong ka. E paano kung sumasama ka lagi sa mga mangmang o hindi marunong? Sabi sa teksto, mapapahamak ka. So yun yung hangganan, boundary. Sabi ni Jehovah, makipagkaibigan lang tayo sa mga marurunong. E sino ba yung marurunong sa pananaw ng Diyos na Jehovah? Ito ba yung mga matatalino sa academics? Ito ba yung mga itinuturing na genius sa sanlibutan?
Hindi. Ang marunong sa paningin ng Diyos na Jehovah ay yung mga taong may mataas na moral values o pamantayan. Ito yung mga tao na nagpapakita ng magagandang katangian gaya ng pagiging tapat, hindi nagsisinungaling, tumutulong sa kapwa, at syempre, yung mga taong may matibay na pananampalataya sa Diyos. Kaya marahil sasang-ayon ng lahat na ang lingkod ng Diyos na Jehovah ang itinuturing na marunong kasi sila yung may pinakamataas na moral values. Paano tayo ngayon makakapili ng kaibigan na marunong sa loob ng organisasyon ni Jehovah? Naaalala ba ninyo mga kabataan yung video sa broadcasting program, yung video ni Akil? Di ba lumipat sila ng congregation, kaya naiwan yung mga kaibigan niya? Wala siyang mahanap na kaibigan sa bagong congregation, kaya nakisama siya dun sa mga classmates niya. Na-realize ni Akil, hindi magandang impluwensya yung mga classmates niya. At pagkatapos nun, nakilala niya si Kuya Max. At habang magkasama silang gumagawa, naglilingkod, ano yung na-realize ni Akil? Para silang si David at si Jonathan. Sa larawan na makikita ninyo sa mga monitor screen, makikita natin dyan si David at Jonathan. Napakalaki nung age gap ni David at Jonathan, 30 years. Pero bakit sila naging mabuting magkaibigan? Kasi meron silang pagkakapareho. Pareho nilang mahal ang Diyos na Jehovah. Pareho silang marunong sa pananaw ng Diyos na Jehovah. At dahil doon, kahit nag-aaway-away yung mga tao sa paligid nila, kahit yung tatay ni Jonathan galit na galit kay David, hindi nasira yung kanilang pakikipagkaibigan. Kaya ano yung lesson na matututuhan natin kina David at Jonathan at sa experience ni Akil? Humanap ng kaibigan kahit iba pa yung edad niya o yung pinagmulan. Basta ang importante, nasasagot yung tatlong mahalagang tanong. Una, natutulungan ka ba ng kaibigan mo na magkaroon ng spiritual routine? Pinapatibay ka ba ng kaibigan mo na manindigan para kay Jehovah? Pinalalakas ka ba ng kaibigan mo na sundin yung mga pamantayan ng Biblia? Kung oo yung sagot mo sa tatlong tanong na iyon, malamang nakahanap ka na ng isang mabuting kaibigan. Ang isa pang aspekto ng pakikipagkaibigan na mahalagang pag-usapan ngayon ay yung tinatawag na online friendship. Usong-uso ngayon yung social media at dahil sa teknolohiya, hindi na natin kailangang lumabas ng bahay o lumabas ng bansa pa nga para makipag-usap sa mga tao at para may bagong tao na makilala natin.
Kaya ano yung sabi doon sa whiteboard animation video natin? Sino daw yung safe na maging kaibigan online? Yung mga tao na kilalang kilala talaga natin. E paano kung sabihin natin na kilala ko naman po lahat ng mga kaibigan ko, hindi naman ako basta-basta nag-a-accept ng friend request. May panganib pa rin ba? Pansinin ninyo yung experience ni Joanne, yung sinabi niya. Pwedeng maubos ang panahon mo sa pakikipag-usap sa isang di kasekso kahit na magkaibigan lang kayo. At habang mas madalas kayong nag-uusap, mas magiging malapit kayo sa isa't isa at malamang na maging mas personal ang pag-uusap ninyo. Ito naman yung inamin ni Lian. Meron daw siyang laging kausap sa internet na kabataang lalaki mula sa kalapit na kongregasyon. Dumating daw sila sa point na nagsasabihan na sila ng feelings sa isa't isa. At kapag napapadaan yung magulang ni Lian, mini-minimize ni Lian yung screen ng kanyang computer. Sabi pa niya, sa tingin ko, hindi inaakala ng mga magulang ko na sumusulat at nagpapadala ako ng mga tula tungkol sa pag-ibig doon sa kausap niyang kabataang lalaki. Wala daw silang kamalay-malay. At alam niyo ba kung ano yung edad ni Lian noong inamin niya ito? 13 years old siya. At yung kanyang kausap na lalaki, 14 years old. Kaya napakagandang reminder sa atin ito, pati na sa mga magulang, na maging palaisip kung sino ang nakakausap ng ating mga anak sa social media. Kaya nakita natin mga kabataan na napakahalagang gawin nating boundary yung pamantayan ng Diyos na Jehovah kapag pipili tayo ng mabubuting kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin yung ikalawang desisyon na gagawin ninyo. Ang desisyon tungkol sa sex. Ang sex ay regalo mula sa Diyos na Jehovah. At dahil galing sa Kanya to, siya yung may karapatan na magtakda ng pamantayan kung kailan ito dapat gawin. Ang sex ay para sa mag-asawa na lalaki at babae. Kaya kung single ka, kabataan ka at walang asawa, ano yung guiding principle na napakahalagang sundin natin kung gusto nating maging tunay na maligaya at matagumpay? Unang Tesalonika, Kabanata 4, Talata 4. Sama-sama natin itong basahin. Unang Tesalonika, Kabanata 4, Talata 4. Sabi dito, dapat na alam ng bawat isa sa inyo kung paano kontrolin ang kanyang katawan para mapanatili itong banal at marangal. Napansin ba ninyo mga kabataan ano yung dapat nating gawin? Kokontrolin ang ating katawan para manatili itong banal at marangal. Nakakalungkot, ipinapakita sa mga pelikula, sa mga TV series ngayon na walang masama at okay lang na mag-sex yung mga teenager o tanda pa nga ito na talagang mahal nila yung isa't isa.
At dahil yun yung lagi nating nakikita na e-expose tayo doon, baka magkaroon din tayo ng ganong pananaw. Tama kaya yung ganong pananaw, mga kabataan? Pag-isipan ninyo ito. Ano yung pwedeng mangyari kung lalabagin natin yung isang batas sa kalikasan o natural law o yung tinatawag nating physical law? Halimbawa, yung batas ng gravity. Alam natin na proteksyon yung gravity. Hindi tayo lumulutang ngayon dahil sa gravity. Pero ano yung mangyayari kapag nilabag ninyo yung batas na yon? Umakyat kayo sa 10th floor, pagkatapos tumalon kayo mula doon sa building. Posible kayong mapahamak, hindi ba? O baka mamatay pa nga. Ganon na ganon ang pwedeng mangyari sa atin kapag nilabag natin yung mga batas ng Diyos na Jehovah pagdating sa tama at mali. Totoo, baka hindi naman tayo agad-agad na mapapahamak o mamamatay. Pero isang bagay ang tiyak, mamamatay yung ating espiritualidad. <clears throat> So gusto nating kontrolin yung ating sarili para maiwasan na malabag natin yung batas ng Diyos na Jehovah. Paano natin ito masusunod? Napakagandang role model ni Jose na anak ni Jacob pagdating sa paggawa ng tamang desisyon sa sex. Sa larawan na ipapakita sa ating mga monitor screen, makikita natin dyan na inaakit siya ng asawa ng kanyang amo na makipag-sex sa kanya. At sa araw na iyan, naging mas agresibo yung asawa ni Potiphar. Pero ano yung mapapansin ninyo kay Jose? Kitang-kita na hindi siya nagpatukso. May matibay siyang paninindigan sa moral. At sa totoo lang, bago pa nangyari yung sitwasyon na yan, buong-buo na yung desisyon ni Jose na hindi siya magpapadala sa tukso. Ano yung nakatulong sa kanya? Basahin natin yung magandang sinabi ni Jose sa Genesis, Kabanata 39, talata 8 at 9. Genesis 39, 8 at 9. At habang binabasa natin to, pansinin ninyo yung dalawang bagay na matututuhan natin kay Jose. Sabi sa 8, pero tumanggi siya, si Jose, at sinabi sa asawa ng kanyang Panginoon, "Hindi na inaalam ng Panginoon ko kung ano ang pinamamahalaan ko sa bahay niya, at ipinagkatiwala na niya sa akin ang lahat ng pag-aari niya. Walang nakahihigit sa akin sa bahay na ito, at wala siyang ipinagkait sa akin maliban sa iyo dahil asawa ka niya. Kaya paano ko magagawa ang napakasamang bagay na ito at magkasala nga laban sa Diyos?"
Napansin po ba ninyo kung ano yung sinabi ni Jose doon sa huling sentence? Para sa kanya, ano yung gustong mangyari nung asawa ni Potiphar? Sabi niya, napakasamang bagay. Makikita natin doon yung pananaw ni Jose pagdating sa premarital sex. Para sa kanya, napakasamang bagay nun. Ano yung ikalawang lesson? Kapag ginawa nila yon, ano yung resulta nun? Ano yung consequence? Sabi dito, magkakasala siya laban sa Diyos. Kaya ano yung dalawang mahalagang lesson na matututuhan ninyo mga kabataan kay Jose? Una, kailangan ninyong maging kumbinsido na ang premarital sex at iba pang unclean sexual activities ay napakasama at nagdudulot ng kapahamakan. So yung pananaw natin, dapat maiayon natin sa pananaw ni Jehovah. Tandaan, mahirap tanggihan yung isang bagay kapag gustong-gusto mo itong gawin. Pero kapag yung pananaw mo dun sa isang bagay, nakakadiri, masama, hindi natin iyon gagawin. Ano yung ikalawang lesson? Ang dapat na mag-udyok sa inyo na tanggihan yung mga bagay na nagdudulot ng kapahamakan ay yung kagustuhan ninyong mapasaya ang Diyos na Jehovah. Hindi natin ito iiwasan dahil lang sa takot sa mga magulang o takot sa mga elder. Tandaan ninyo mga kabataan, si Jose noong panahong iyon, mga late teens lang siya o early 20s. Kaedaran niyo lang siya. At sigurado, dahil hindi naman siya perpekto, meron din siyang sexual na pagnanasa. Pero dahil sa matibay niyang paninindigan, nagtagumpay siya. Hindi siya nagpadala sa pagnanasa. At natuwa ang Diyos na Jehovah. Kaya ipinasulat niya yung karanasan ni Jose. Kasi alam ni Jehovah, makikinabang yung mga future servants ng Diyos na Jehovah na mga kabataan. Ano yung pagpapala mga kabataan kapag ginawa ninyong boundary, yung pamantayan ni Jehovah pagdating sa desisyon sa sex? Magiging gaya kayo ng isang puno na matibay yung pagkakaugat. Hindi kayo basta-basta nadadala ng mga tulad bagyong tukso. Pag-usapan natin yung ikatlong desisyon na gagawin ninyo. Ang desisyon tungkol sa inyong kinabukasan. Tandaan, binigyan kayo ng kalayaan ng Diyos na Jehovah na pumili kung anong career yung magpapasaya sa inyo at yung sa tingin ninyo magbibigay sa inyo ng kaligayahan at tagumpay. Pero kung gusto talaga nating maging tunay na matagumpay at maligaya, syempre aalamin natin kung ano yung boundary ng Diyos na Jehovah. Ano nga ba yon? Unang Juan, Kabanata 2, mga talata 15 hanggang 17. Unang Juan, Kabanata 2, talata 15 hanggang 17.
Sabi sa 15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung iniibig ng sino man ang sanlibutan, wala siyang pag-ibig sa Ama. Dahil ang lahat ng bagay sa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman at pagnanasa ng mga mata at pagyayabang ng mga pag-aari ay hindi nagmumula sa Ama, kundi nagmumula sa sanlibutan. Isa pa, ang sanlibutan ay lumilipas, pati ang pagnanasa nito. Pero ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Napansin ba ninyo, mga kabataan, kung ano yung hindi dapat makita sa career o desisyon na pipiliin natin? Hindi dapat makita na iniibig natin yung sanlibutan o yung mga bagay na nasa sanlibutan. Ano-ano ba yung mga bagay na nasa sanlibutan? Nasa talata 16, pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mga mata, pagyayabang ng mga pag-aari. Kung meron kayong social media apps, makikita ninyo na kadalasan ito yung ipinapakita ng mga tao sa sanlibutan. Ito yung mga achievements na para sa kanila nagbibigay ng kaligayahan sa kanila. At ano yung nagiging epekto ng mga nakakakita ng mga pinopost nila? Naiisip tuloy ng mga tao, kaya pala sila masaya kasi marangya yung buhay nila, nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Kaya naman ngayon, nagsisikap yung mga yon na yumaman at maging sikat. Pero kadalasan nang nadidismaya lang ang mga taong ito at hindi nagiging masaya kahit pa nakuha nila yung gusto nila. Bakit kaya? Posible ang isang dahilan ay yung sinasabi sa talata 17. Ano ba yung nangyayari sa sanlibutan at yung mga pagnanasa? Sabi dito, lumilipas. So kung ano yung uso ngayon, magbilang ka lang ng ilang buwan, baka hindi na yun yung uso. Kung ano yung pinakamabilis, pinakamagandang gadget ngayon, next year, mapapalitan na iyon ng mas mabilis at mas magandang gadget. Kaya ano yung nangyayari? May bago na naman silang hahabulin na goal. Meron na naman silang magiging parang inspiration na sa tingin nila magpapasaya sa kanila. Pero di nila namamalayan, nangyayari sa kanila yung sinabi ni Solomon na naghahabol sa hangin. Ayaw nating magkaroon ng ganong uri ng lifestyle, hindi ba? Kaya ano ba talaga yung best life ever? Para sa mga kabataan namin na hindi pa bautisado, ang first step, ialay ninyo yung inyong sarili sa Diyos na Jehovah at magpabautismo. Bakit? Kapag ginawa ninyo iyon, magkakaroon kayo ng pinakamagandang relationship. Ang relationship ninyo sa Diyos na Jehovah. At dahil magkaibigan na kayo ng Diyos na Jehovah, ano yung ibibigay niya sa inyo? Yung kanyang banal na espiritu, ang pinakamalakas na puwersa sa buong universo.
Para sa mga kabataan naman namin na bautisado na, ano yung next step ninyo na pwede ninyong tahakin? Umabot ng mga karagdagang atas at pribilehiyo. At dahil sa mabilis na pagtakbo ng ating organisasyon, napakaraming opportunity ang naghihintay sa inyo, mga kabataan. Pioneering, SKE, volunteering work sa Bethel, LDC construction, disaster relief, at napakarami pa. Para sa mga mahal naming mga brother, abutin ninyo na maging ministerial na lingkod at maging elder at ma-enroll sa Kingdom Ministry School, School for Congregation Elders. Magagandang eskwelahan yan kasi ang tagapagturo natin ang Diyos na Jehovah mismo. Sulit ba, mga kabataan, kung ibubuhos ninyo yung inyong lakas para sa kaharian ng Diyos? Pag-isipan niyo ito. Halimbawa, nag-ipon kayo ng pera, tinipid ninyo yung baon ninyo o kaya nag-side hustle kayo para may extra income. Yung naipon ninyo, gusto ninyong itago. Ide-deposit ba ninyo yon sa isang bangko na idineklara na ng Bangko Sentral na magsasara na, bankrupt na? Siguradong hindi, ano? Kasi alam ninyo, masasayang yung inyong pinag-ipunan. Ganon din sa tunay na buhay, mga kabataan. May mahahalaga kayong resources. Yung talino ninyo, lakas ninyo, yung panahon ninyo. Mahalagang resources yan. I-invest nyo ba yan sa sanlibutan na dineklara na ni Jehovah na bankrupt, magsasara na, at papalitan na ng bagong kaharian? Hindi, di ba? I-invest natin ito doon sa kaharian na mananatili magpakailanman. At ano yung pagpapala kapag ininvest ninyo yon sa kaharian? Tingnan natin kung ano yung sinabi nung hari, kung ano yung guarantee na sinabi nung hari sa Gawa, Kabanata 20, talata 35. Gawa 20, talata 35. Sabi dito, sa lahat ng bagay, ipinakita ko sa inyo na kailangan ninyong magpagal sa pagtulong sa mahihina. At lagi ninyong tandaan ang sinabi mismo ng Panginoong Hesus, may higit na kaligayahan sa pagbibigay kaysa sa pagtanggap. Ano yung assurance ni Jesus? Magiging maligaya kayo habang ibinubuhos ang sarili ninyo para sa kanyang kaharian. Nakita natin doon sa tatlong bagay na pinag-usapan natin na talagang magiging maligaya tayo kapag ginawa nating boundary yung mga pamantayan ng Diyos na Jehovah. At bagaman nakafocus sa kabataan yung pahayag natin, marahil sasang-ayon po ang lahat na anuman yung edad natin, nakinabang tayo dun sa magagandang prinsipyo sa Biblia para mag-guide sa atin na gumawa ng tamang desisyon. At sa totoo lang, hindi lang yon yung mga desisyon na gagawin ninyo, mga kabataan.
Alam ba ninyo, sabi sa isang internet source, mga 35,000 decisions ang ginagawa ng isang adulto sa isang araw lang. At sa tansya ng mga researchers sa isang university, mga 227 decisions ang ginagawa natin araw-araw pagdating sa pagkain lang. Isipin ninyo yon. Magluluto ba tayo o magte-take out? Magpapadeliver ba tayo? Karne ba o gulay tayo ngayon? Mga desisyon yun na ginagawa natin araw-araw. At ano yung sinabi ng isang author? Dahil marami tayong energy na ginagamit sa pagpili sa mga options na napapaharap sa atin, pwede raw tayong makaramdam ng tinatawag na decision fatigue. At kapag may decision fatigue tayo, ano raw yung pwedeng mangyari? Pipiliin na lang natin yung pinakamadaling option kahit alam natin na mali iyon. Ayaw nating mangyari sa atin yun, mga kabataan, hindi ba? Ayaw nating magkaroon ng decision fatigue. Kaya ano yung dapat nating gawin? Magpagabay tayo sa Diyos na Jehovah. Kailangan ninyo ng tulong kapag gumagawa kayo ng desisyon. Sa huling larawan na maipapakita sa ating mga monitor screen, siguradong sasang-ayon kayo na hindi nagkaroon ng decision fatigue si Daniel at yung kanyang tatlong kaibigan. Pag-isipan ninyo, mga kabataan, mga late teens o early 20s lang sila sa panahong yan. Malayo sila sa mga magulang nila, yung mga tao sa paligid nila hindi sumasamba kay Jehovah, tapos yung mga kaedaran nila ng mga Israelita din, hindi na sumusunod sa mga pamantayan ni Jehovah. Araw-araw ang daming desisyon na kailangan nilang gawin. Pero nagkaroon ba sila ng decision fatigue? Hindi. Nanatili silang matatag, nakapanindigan sila, kaya naman pinagpala sila ng Diyos na Jehovah. Nagkaroon sila ng tunay na kaligayahan at tagumpay noong nabubuhay sila sa lugar na iyan. Kaya magpagabay lang kayo, mga kabataan, sa inyong mga magulang at sa Diyos na Jehovah. Bakit? Ano ba yung pagpapala na tatamasahin natin? Sama-sama nating basahin ang Kawikaan, Kabanata 3, talata 5 at 6. Kawikaan, Kabanata 3, talata 5 at 6. Magtiwala ka kay Jehovah ng buong puso at huwag kang umasa sa sarili mong unawa. Isaisip mo siya sa lahat ng tatahakin mong landas at itutuwid niya ang mga daan mo. Habang yung mga tao ngayon, yung mga kabataan ngayon, nag-aapuhap sila sa dilim, wika nga, kasi walang gumagabay sila sa kanila, tayo, hinahawakan ni Jehovah yung ating kamay sa madilim na sanlibutang ito. At saan niya tayo dinadala? Doon sa daan patungo sa bagong sanlibutan, isang paraiso na may buhay na walang hanggan.
At kapag nandoon na tayo, tiyak masasabi natin, buti na lang nakagawa ako ng tamang mga desisyon. Magandang umaga po sa inyong lahat.